Isang tulog na lang, bakbakan na sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ang ating Gilas Pilipinas ay nasa Riga, Latvia na at narito ang ilan sa mga pinakalatest na balita at mga dapat nyong malaman sa tournament ng FIBA O Q T.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Unahin na natin yung tournament power ranking.
Wala nang teka-teka, andito mga repa.
Meron nga pong twenty-four teams ang maglalaban-laban para sa huling apat na slot sa Paris Olympic.
Lakas Pinoy P H di na bago sa eksena, legit mga balita sa sport ito bibida.
Kung inyo pong mapapansin yung number one and two, Greece at Slovenia, Giannis at Luka Doncic, na masasabi nating two of the best players sa tournament na to.
Yung saya andito lagi, tsak tanggal problema. At Team T kami nandun na sure sa kada live. At sa mga laro di kayong fans napapahain. Parang umiikot lang sa inyong nag-giveaway si Mike kung ako sa'yo i-share mo pa follow na ang idol.
Unfortunately, isa lang sa kanila o sa mga bansa nila ang makapapasok sa Paris Olympic dahil ito nga pong Greece at Slovenia ay magka-bracket.
At meron pang parapol dito mga idol, di mauubusan ng pag-giveaway si Idol.
Para lang po sa kaalaman ng iba, meron tayong apat na bracket, apat na tournament para sa huling apat na slots.
Agad mo nang hulaan, para sa papremyo na ikaw ay maunahan. Sa mga ganap ay dapat laging una ka.
Gaganapin to sa apat na bansa, sa Greece, sa Puerto Rico, sa Spain, at sa Latvia, na kung saan dyan po nakabracket ang ating Gilas Pilipinas.
Sa basketball eh dito ang pinakamasaya. Ikaw ang bata, kasama na ang numero. Kaya kung ako sa'yo ay wag na wag kang lalayo.
Kanina nakita natin yung one and two sa power ranking, ang nasa pangatlo, Latvia.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Nakasama ng Gilas Pilipinas sa bracket at makakalaban natin sa group phase.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Medyo mahirap na kalaban to para sa ating national team, pero hindi naman imposible na talunin sila.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Makakalaban din natin sa group phase ang bansang Georgia na panglabing apat sa power ranking dahil na rin siguro may mga N B A players sa kanilang lineup.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Out of twenty-four teams, rank number twenty naman ang Gilas Pilipinas. Mas mataas ang rank natin kumpara sa Lebanon, Cameroon, Ivory Coast. Nakasulat dito, markado na si Justin Brownlee dahil siya ang leading scorer natin sa mga tune-up games.
Halina at sumama dito makipagsaya.
Nakasulat din dito, masyado mahirap para sa Gilas na talunin ang Latvia, pero laban sa Georgia, magagawan daw natin ang paraan para manalo.
Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Just in case na makapasok tayo sa susunod na round, posible nating makaharap sa Group B ang rank number twenty-two na Cameroon, number eleven na Montenegro at number ten na Brazil.
Wala nang teka-teka, andito mga repa. Lakas Pinoy P H di na bago sa eksena, legit mga balita sa sport ito bibida.
Again, mark your calendar, July four, alas dose ng madaling araw, Pilipinas versus Latvia.
Yung saya andito lagi, tsak tanggal problema. Sa Team D kami nandun na sure sa kada live.
Then, same day, July four pa rin, pero alas otso trenta ng gabi, laban naman sa Georgia.
At sa mga laro di kayong fans mapapahay. Parang action si Mike.
For more basketball update, please subscribe, like, and follow from the sideline.
I-share mo at meron pang raffle dito mga idol, di mauubusan ng pag-giveaway.